Oops, ang lupit ng intro, di ba? Siyempre, patikim pa lang yan. So guys, andito nga kami ngayon. Intro muna pala tayo. Hello <laughs> mga kaball ballers. So guys, andito nga pala ulit kami. Pero hindi para sa basketball, kundi para mag-crabbings. Yan. Siyempre, stop muna tayo sa pagbabasketball at napagtripan namin na mag-crabs. Nagkayayaan. So kasama nga ang aking mahal. Yan, at ang kaibigan namin, si Rosel at si Lindsay. At syempre, ang mga tropang kaball ballers na si tropang Rome, Lay, Arnold, and Jarvis. Yan, napagtripan nga namin na mag-crabbings dahil marami na daw crabs ngayon. So, try lang namin guys. So, nandito nga kami ngayon sa Walkwood at magpapagas kami dahil naubusan ng gas sila paring Lay. At sa part na nga ito ay nakarating na kami sa Alcohol Takira. At yan, naglalakad na sila. Sisimulan na namin. Nauna na kami dahil tetesting namin kung marami ditong crabs.
Ang sibat.
Dahil balita namin marami dito. Pero pag wala, eh, lilipat kami doon sa bandang Takira. So guys, panoorin muna natin ang aming kakulitan dito sa pag-hunting sa crab.
Halaan, mahal.
Ay, mga walang laman yan.
Walang laman.
Mahal. May lulusubin kaming mga ano, demonyo. Kaya may sibat kaming <laughs> ako.
Parang horror naman yung mukha. Hello.
<laughs> Ayun o, may mataas eh. Videohan natin siya. Ayun, eh wala. Ayun. Ay, putang ina mo, nakatakas.
Uy.
Huli. Ay, putang ina mo.
Nakawala. Grabe, Double kill yan ah.
Charan.
Dalawa pala dapat.
Naka-video ka. Ayun, ayun. Nakatakas.
Nabitawan. Nabitawan ng tong.
Malapit na tayo sa katotohanan. Naririnig na tayo nag-video.
At dito pala mga kaball ballers ay lumipat kami sa bandang Takira dahil maliliit nga dun sa may Alcor.
Wala, sayang.
So nagkaabit na nga kami ng tent at naghahanda na at <laughs> inaantok na yung iba. Pero nag-iihaw muna kami dyan. Bago matulog syempre kakain muna. So guys, ito yung aming ihaw.
Parang ano, Bombay eh.
Huling hininga. <laughs> Galaw-galaw pa siya.
Nangingisay. Nagsisisure na.
Saan? Malayo pa yan.
Magsisisure na. Tawagin niyo na para makakain na.
Saan?
Hindi ko kasi makita kaya ayaw ko dumiretso.
At yan nga guys, hindi na kami nakapag-video at nakapag-picture sa mga kinain namin. Nagluto rin kami ng fresh crabs dyan. Yan, inumaga na nga kami niyan, si paring Arnold. No? Pre, parang ano, kasing sukat mo yung <laughs> ulo mo yung ano, araw. Ayan, video-video lang kami dyan dahil galing na kami sa tulog dyan, nagkakape na kami dyan.
Ha?
So nakahuli na rin ng pusit at saka ng mga crabs. Yan, tanaw-tanaw muna sa mga kapaligiran.
Makapakain lang din sa mga ano.
Ay! May pusit pa. May pusit pa na.
Pero kailangan mo ng ganyan. Ha? Para makapunta doon. Kaya pala binutas ito pang dakot. Pag meron yung ano, huli. Huli ka. Huli.
At sa part na nga ito mga kabulballers ay pauwi na kami dahil mainit na rin, 7:30 na. At di na nga rin kami nakaligo dahil malamig yung tubig. <laughs> Medyo lumalamig na siya kahit mainit ang sikat ng araw. So yun nga, at magpapahinga na rin syempre.
Saan si Papa mo, be? Ay, akala ko may video.
At yan na nga, nasa bahay na kami. Yan oh, ang bilis kong niluto, di ba? Gata. Wala pa palang gata yan. Syempre, ginisa ko muna yan. Ang sarap niyan. Tapos yan oh. Yan oh, mga maliliit oh. Talagang hinuhuli namin yan <laughs> dahil walang malalaki. Dahil ang gagawin ko dyan ay eto, syempre, panoorin nyo kung ano tawag dyan, guys.
Pag nagagalit ako, ganyan may black. Pag nagagalit ako, ganyan yung way ng ano ko. Way ng Muslim lang din yung ano. Yung sa isdaan.
Sobrang
Iba kasi decoration.
nagbablog ako.
Wala, ginawa mo na yan ah.
Tadang! Ay, may umihi. Takpan natin.
Takpan mo naman ako.
Hindi ko na, natakpan ko na.
Huwag mo naman, kasasabi ko lang eh. Ako. Bakery. Uy, ano ko to? Oh, hindi, okay na.
O, di ba? Naging chef pa tayo dyan. At ayan nga, tapos na yan. Crablets pala yan, crablets. Yan, oh, lutong yan, oh. Yummy, oh. Pangit ko, putang na sagwa. At dito na nga nagtatapos ang ating Crabbings Day.
Lutong.
So bukas may laro na naman. Good luck sa atin guys at see you in my next vlog. Kain muna tayo mga kaball ballers.
Wala nang tapon.